Pia Alonzo Wurtzbach. Na naiwan ko ang kataga, ang pagiging bakla kailanman hindi naging masama sa mata ng Diyos, sa mata ng tao at sa mata ng lipunan.
Ako yung unang gumamit ng pangalan niya, most especially sa Ilocos Norte. Nakatulong siya kasi sa, nakuha ko yung ayos. Tapos, syempre, sikat si Miss Pia, kaya nadadala din. Ay, oo nga, ganun. Ang reaksyon ng tao, ay, oo nga, kamukha nga, ganun. Kapeg nga. Kasi kung sinong sikat, kung sinong uso, siya ang gusto ng tao. Ganun. Kaya nakakatulong din yung Miss Universe siya. Hindi naman siya laging title, pero hindi naman ako nalalaglag sa lima, sa limang pwestuhan. Pero pag title kasi sa pageant, ano na lang yan, um, extra blessing. Kasi lahat ng mga kandidata nag-e-effort din. Tapos minsan may mga kapareho akong pangalan, pero napapansin pa rin naman. Wala pa akong pinabago, pero meron akong pinadagdag. Nagpadagdag ako ng hips. Tapos nagpadagdag ako ng ano, chin. Kailangan siya sa contest. Kailangan medyo humubog ka, kumorte, mawala yung mga lalaking ang aspect mo. Tapos pag may ginagaya ka, kung ano yung malayo dun sa tao, yun yung ipapagaya mo eh. Para lumapit ka dun sa ginagaya mong peg. Ngayon, pupunta kami ng Cabanatuan sa General Tinio. See you later, girls! Ito yung pinaka-bread and butter ko. Kasi ito yung nakakatulong sa family ko, ito yung nakakatulong sa amin dito, dito sa apartment, pambayad ng bahay, pambayad ng city services, pagkain, daily. Masaya, mahi yun lang, mahirap ang bumiyahe.
I would like to present to you our candidates in their national costume.
Ika nga nila, aanhin mo pa ang drugs kung kay binibining number three pa lang, sabog ka na. Maraming salamat po.
Nung una, sinasama lang ako ng mga kaibigan ko, tapos kumikita kami konti, konti, tapos enjoyment, tapos naging, after ko mag-college, naging ano na siya, parang job. Kaya, invest of mga material, mga things na ginagamit, mga costumes and gowns.
Once again, happy fiesta! Enjoy the show! Thank you!
Actually, hindi naman siya mahirap kapag nananalo ka talaga. Tapos, pag-aaralan mo lahat, galaw sa entablado, magandang gamit, sagot, tapos, um, syempre, may mga puhunan kailangan.
You will be given a chance to talk about H I V awareness in our youth community. What would it be your response?
Definitely, I am going to use the knowledge that I have and the protocols of the, part of the Department of Health. And I believe that would be the A, B, C, D, E, and F, G. Because A would always definitely stands for abstinence. B, we should be always be faithful to our partners in life. C, we always be aware that the youth should always not do premarital sex with the use of condoms. I believe with what my parents told me, that God is happy to hear our prayers, but God is so much happier if you are the answer to someone else's prayer. Thank you and good evening.
So our winner, hindi ko na po patatagalin, ladies and gentlemen, Miss Gay Barangay Padolina twenty seventeen is candidate number, number five.
Enjoy and thank God na panalo. <laughs> Thank you!